Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pinakamalaking misteryo ng Hunter x Hunter na kailangang malutas sa serye. Simula nang ito'y inilabas, mahigit ng 25 years na nakalipas, ang Hunter x Hunter ay nagbigay kasiyahan sa mga tagahanga sa pamamagitan ng hindi pangkaraniwang kwento nito. Ngunit marami rin itong mga misteryo na kailangan sagutin bago ito magtapos. Ang pangsampu sa ating listahan ay ang Sonata of Darkness ni Melody, ang mahiwagang sheet music na nagbigay kay Melody ng kanyang supernatural hearing. Ang Sonata of Darkness ay isang piraso ng musika na napakasumpa na sinasabi nilikha mismo ng Diablo. Sinabi ni Melody kay Kurapika na nabago ang kanyang itsura sa pakikinig sa solo ng plauta at namatay ang kanyang kaibigan na tumutugtog nito. Pangsyam, ang Nen ni Gon. Halos namatay si Gon habang sinusubukang paghigantian si Kite. Habang nakikipaglaban kay Neferpito, gumawa si Gon ng kondisyon kung saan ipinagpalit niya ang lahat ng kanyang Nen potential para sa isang biglaang pagtaas ng kapangyarihan. Gayunpaman, ito ay nagdulot ng kapalit ng kanyang buhay at siya ay naiwan sa kritikal na kalagayan hanggang siya ay pinagaling ni Nanika. Ayon sa kanyang ama, mayroon pa ring Nen si Gon sa kanyang katawan, ngunit hindi niya ito magamit sapagkat bumalik siya sa pagiging normal. Kung tama ang teoryang ito, kailanganin ni Gon na muling buksan ang kanyang aura nodes at magsanay upang mabawi ang kanyang mga kapangyarihan. Pangwalo, ang papel ni Gyro sa kwento. Ang dating hari ay may katapatan pa rin ng kanyang mga dating tagasunod. Ipinakilala si Gyro sa isang flashback bilang hari ng Neon Green Life o NGL Autonomous Region. Matapos patayin ang kanyang abusadong ama, lumikha siya ng isang mapanganib na droga at ipinalabas ito bilang bahagi ng kanyang plano upang mapalaganap ng kasamaan sa buong mundo. Habang ang kanyang kasalukuyang kinaroroonan ay isang misteryo, sinasabing siya ay naging isang chimera ant at iniwan ng NGL upang ipagpatuloy ang kanyang mga layunin. Sa kabila ng nakakilabot na pinagmulan, si Gyro ay hindi pa opisyal na lumilitaw sa kwento. Pangpito, ang Kurta Clan. Ang mga detalye sa pinagmulan at pagbagsak ng angkan ay isang misteryo. Ang nomadic Kurta Clan ay kilala ng mga flesh collectors para sa kanilang scarlet eyes na sinasabing isa sa pinakamagandang kulay sa mundo. 5 taon bago ang Hunter Exam, ang mga miyembro ng angkan ay minasakar ng Phantom Troupe. Si Kurapika na naglalakbay noong panahong iyon, nag-iisang nakaligtas sa trahedya at nanumpa na ipaghiganti ang kanyang mga tao. Hindi malinaw kung paano nalaman ng mga bandido ang lokasyon ng angkan o bakit sila pinatay. Ang pinagmula ng Kurta ay balot din ng misteryo. Kakaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kanila maliban sa mga naibunyag na. Pang-anim, ang tunay na layunin ni Pariston Hill. Ang dating chairman ay may matinding impluwensya sa Hunter Association, isang triple star hunter at dating vice chairman ng Hunter Association. Si Pariston Hill ay isang tuso at manipulator na individual. Sa 3 taon ng kanyang panunungkulan, isang kabuuan ng 18 hunters ang nawawala.
Ipinahihiwatig na siya ay may koneksyon sa ilalim ng mundo. Bukas na sinasabi ni Pariston na nag-e-enjoy siyang kamuhian kaya't madalas niyang sinusubok ang pasensya ng kanyang mga kasamahan. Sa kabila ng kanyang talino at kapangyarihan, ang kanyang mga aksyon ay hindi pa mahulaan. Ang kanyang tunay na mga layunin ay nananatiling hindi pa malinaw. Panglima, ang kakayahan ni Ging sa Nen. Pinakilala ang ama ni Gon Freecss bilang isang natatanging Nen user, isang kilalang arkeologo at ruins hunter. Si Ging Freecss ay isang enigma mula sa simula ng kwento. Palagi niyang iniiwasan ang mga pagtatangka ni Gon na matagpuan siya at lumalabas lamang kapag siya ay tinawag para sa isang pagpupulong kasama ang kanyang mga kasamahan. Sa kabila nito, bihira siyang ipakita na ginagamit ang kanyang mga kakayahan, kaya't ang tunay na lawak ng kanyang kapangyarihan ay nananatiling hindi pa alam. Pang-apat, ang ina ni Gon. Ang pagiging magulang ng isang enhancer ay naging paksa ng mga tagahanga mula sa simula. Maaring hindi mahalaga ang ina ni Gon sa kwento, ngunit hindi ito napigilan ng mga tagahanga sa pagbuo ng mga ligaw na teorya. Nang bumalik si Gon sa Whale Island matapos matutunan ang Nen, nalaman niyang nag-iwan si Ging ng mensahe para sa kanya sa isang tape recording. Na makarating sa paksa ng kanyang ina, agad na pinatay ni Gon ang cassette player at sinabing si Mito ang kanyang ina. Hindi na muling nabalikan ang paksang ito, ngunit ang nakakaintrigang mensahe ni Ging ay nag-iwan ng bakas sa anime community na nagiging sanhi ng marami na magtaka tungkol sa pagkakakilanlan ng isang magulang ng pangunahing tauhan. Pangatlo, si Don Freecss at ang paglalakbay sa bagong mundo. Ang may akda ay may parehong apelyido kay Ging at Gon. 300 taon ang nakalipas, isang lalaki na nagngangalang Don Freecss ay naglakbay sa Dark Continent at inexplore ang mga baybayin ng Lake Mobius. Isinulat niya ang kanyang paglalakbay sa isang journal na itinatawag na Journey to the New World. Ngunit ang East Edition lamang ang natagpuan. Ayon kay Ging, may tatlong posibleng dahilan kung bakit nawawala ang West Edition. Ang una ay hindi pa ito natatagpuan at ang pangalawa ay hindi ito kailanman naisulat. Gayunpaman, ang pangatlo at nakakakilabot na dahilan ay ang may akda ay patuloy pa rin itong isinusulat. Ito ay nagdudulot ng maraming tanong tungkol sa pagkakakilanlan ni Don Freecss at ang Dark Continent. Pangalawa, ang nakaraan ni Hisoka. Ang mga pinagmulan ng magician ay maaaring magpaliwanag sa kanyang natatanging personalidad, isang talentadong Nen user at flamboyant na individual. Si Hisoka ay mabilis na naging paboritong karakter ng mga tagahanga. Ang kanyang natatanging personalidad at trademark na bungee gum ability ay nagdulot ng maraming spekulasyon tungkol sa kanyang nakaraan, lalo na't ang lalaki mismo ay walang interes na pag-usapan ito. Iba't ibang karakter ang nabanggit tungkol sa mga nakaraang exploit ng magician, partikular sa pamamagitan ng kanyang mga laban at pagnanasa sa pagpatay. Ngunit napakakaunti ang nalalaman tungkol sa kanya maliban dito.
Ang panghuli sa ating listahan, ang Dark Continent. Ang pag-iiral ng isa pang mundo ay nagpapakita na ang kwento ng Hunter x Hunter ay saka pa lamang nagsisimula. Ang kasalukuyang story arc ng manga ay nakatuon sa isang ekspedisyon sa Dark Continent na pinamumunuan ng Hunter Association. Ibinunyag ni Cheadle, ang bagong chairman, na ang Chimera Ant ay ang B-level threats lamang. Ang mga matatagpuan sa bagong lupain ay mas mapanganib pa dahil maraming mga sibilyan ang sakay, kabilang ang Kakin Royal Family. Ang barko ay ibababa sila sa New Continent na isang isla malapit sa tubig ng aktwal na destinasyon. Ang Dark Continent ay pumapalibot sa napakalaking Lake Mobius na naglalaman ng known world sa gitna nito na nagpapakita na ang mundong nakita hanggang ngayon sa serye ay isang maliit na bahagi lamang ng totoong mundo. Kung nagustuhan mo video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.